Panalangin kay Maria, Ina ng Diyos, para sa mga matatanda. O Maria, kabanal-banalang Ina, puno ng biyaya at walang katapusang pag-asa. Itinataas namin ang aming mga panalangin sa iyo, na may mga pusong puno ng pagmamahal, pag-asa at malalim na pananampalataya. Sa iyong maternal na tingin ay matatagpuan namin ang pinakaligtas na kanlungan. At ito ay may kababaang loob na kami ay tumayo sa harap mo. Umiiyak ngayon, lalo na, para sa iyong mga pinakamatandang anak. Mahal naming mga matatanda, na nakalakad na ng mahaba at mahihirap na paglalakbay sa buhay na ito. O Ina ng Awa, na sa iyong buhay ay marunong magdala ng sakit at kaluwalhatian. Alam na alam mo ang bigat ng mga taon, ang pagod ng katawan at kaluluwa. At ang kalungkutan na kadalasang bumabalot sa mga tumatandang puso. Tingnan ang mga taong, sa kanilang katandaan, ay lubos na nakadarama ng bigat ng oras. Na madalas nakakalimutan, nabubukod, at nagdurusa sa sakit ng isang mahinang katawan. Balutin mo sila ng iyong balabal ng pagmamahal at habag. Naway ang iyong yakap ay maging parang malambot at nakaaaliw na kanlungan. Para maramdaman nila sa iyo ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng iba. O mapagmahal na ina, ipamagitan mo itong mga pusong pagod. Mga pusong nabuhay ng labis, nagdadala ng mga kwento ng mga pakikibaka. Tahimik na sakripisyo at pagmamahal na humubog sa mga henerasyon. Ito ay nagpapahintulot sa kanila na makahanap, sa alaala ng kanilang buhay, isang mapagkukunan ng panloob na lakas. Naway ang bawat alaala ay isang ningas ng liwanag na nagbibigay liwanag sa iyong pinakamadilim na araw. At iyon, kahit mahina ang katawan, nananatiling matatag ang kanilang mga kaluluwa sa pananampalataya. Ina ng pag-asa, huwag mong hayaang balutin ka ng kalungkutan na parang malupit na anino, na hindi nila naramdaman na pinabayaan o nakalimutan. Huminga sa kanilang mga puso ang katiyakan na sila ay minamahal at mahalaga. Na ang bawat minuto ng kanilang buhay ay may napakalaking kahalagahan sa mata ng Diyos. Naway ang bawat kulubot, bawat peklat, ay maging isang buhay na patotoo ng isang buhay na nakatuon sa pagmamahal at pagtitiyaga. Bigyan mo sila, O Maria, ng katiyakan na ang kanilang mga kwento ay karapat-dapat parangalan at alalahanin. At iyon, sa bawat pisikal na kahinaan, mararamdaman nila ang ginhawa ng kanyang presensya. O Maria, pagpalain mo ang lahat ng nag-aalay ng kanilang buhay sa pangangalaga sa mga matatanda. Na, nang may pasensya at lambing, ay inialay ang kanilang sarili sa pagsuporta sa mga minsang nagmalasakit sa napakarami. Gawing refleksyon ng iyong sariling pagmamahal sa ina ang bawat kilos ng pangangalaga at pagmamahal. Turuan mo kami, O Ina, na parangalan at pahalagahan ang mga nauna sa amin.
Nawa'y malaman namin ang karunungan sa iyong mga salita. At nawa'y huwag nating kalimutang ihandog sa kanila ang ating pasasalamat, pagmamahal at patuloy na presensya. Ina ng walang hanggan, ihanda ang mga puso ng mga matatanda para sa kanilang huling pahinga sa iyong tamis at habag.